Hi guys! Good morning! So isang video na naman po pala ang isi-share ko sa inyo. Ito yung pagluto ng bougainvillea guys. Nakita ko nga po pala ito na linuto doon sa Thailand at kinain po nila doon po sa video ni Mami Will ng isang vlogger na Pinay na doon na po nakatira sa Thailand. So ayan po, nakita ko na maraming bulaklak dito sa kapitbahay kaya nanghingi po ako dito para matry ko nga pong lutuin yung pirinitong uh, bougainvillea. So ayan po, uh, linilinis ko nga muna po pala yan at tinanggalan ko ng mga maliliit na bulaklak. Hindi ko po alam kung alin dito yung bulaklak, kung alin yung dahon. Kasi yung alam ko yung uh, dahon, itong green. Pero sabi nila, ito daw din yung dahon, yung kulay pink na yan guys. So, kahit alin dyan yung dahon o bulaklak, itatry kong lutuin talaga yan guys. At syempre, hinamay-himay ko nga po pala ito ng isa-isa. At syempre, kailangan maingat sa paghihimay dahil sa matinik ang kanyang tangkay guys. So, nakita ko po doon sa, sa store ng mga Thailander doon, yung mga iba't ibang Uh, bulaklak ay kinakain po nila guys. So ayan po, eh, kailangan isa-isahin natin yan, tanggalin, at syempre guys, kailangan din natin yan na hugasan po ng mabuti dahil nga sa maraming alikabok guys. At syempre ay ilang beses ko yan huhugasan kasi mayroong mga uod-uod. At ayan, nagmix na ako dito ng harina at seasoning ng paminta, seasoning, tsaka asin, at naglagay ako dito ng dalawang itlog at saka ng konting tubig para ma-mix na natin itong harina mixtures. At syempre ay nagpakulo na muna po ako dito ng mantika sa kawali dito sa labas. Ang lakas ng ating apoy. Ayan guys. Nung mga nakaraan po ay nakita ko rin yung hibiscus o gumamela. So trinay kong lutuin, ginawa kong tea at saka juice. So masarap naman po siya ang lasa. Lalo na po yung juice niya, nilagyan ko po ng lemon. So lagyan ng konting ice.
Masarap siya guys. At saka yung hibiscus nga, uh, mahal yan pagka isinerve sa mga restaurant guys. So ayan nga po ay nagluto na ako dito. Inumpisahan ko ng lutuin. At tinagal-tagalan ko yung pagluto para maluto talaga yung bulaklak ng ating mga bonggabilya. Dahil nga medyo umaambon-ambon guys, kaya minadali ko na itong aking pagluluto. Baka hindi natin tumatapos na lulutuin natin. Ay nandyan na, matubigan yung ating kawali. Mayroon pa akong uh, naiisipan na gusto kong kainin na napanood ko din dun sa YouTube guys. So next time siguro yun din po ang gagawin ko. Yung dahon ng, ano nga ba yun? Basta next time yun po yung gagawin ko na kakainin ko guys. Isasawsaw sa mga maanghang. Mahilig din naman ako sa mga kinilaw o salad guys. Kaya walang problema sa akin yung mga ganyan. So ayan, luto na yung ating bulaklak. Ito na, luto na guys. Yung video niya na kumain ako, nandun na sa aking Facebook guys. Panoorin nyo na lang. So hanggang dito na lang yung aking video. Thank you for watching.